So mga kabayan, challenge accepted sa OFW Zero Remittance a Week. Hindi po tayo magpapadala ngayong May 28 hanggang April 4 po dito sa Saudi Arabia. Tayo po ay makaisa ng mga OFW. Hindi naman po ito compulsory sa mga OFW. Kung gusto niyo pa rin magpadala sa Pilipinas, hindi po ito sapilitan, mga kabayan. Ano nga ba ang OFW Zero Remittance Week na ito, mga kabayan? Bilang matinding pagtutol sa Administrasyong Marcos ay naglunsad nga po ng malawakang protesta ang mga Overseas Filipino Workers na tinatawag nga po na OFW sa pamamagitan ng OFW Zero Remittance Week simula po ngayong March 28, 2025 hanggang April 4. Ano nga ba ang kahulugan ng kilos protestang ito ng mga OFW at gaano po kalawak ang epekto nito sa ating bansang Pilipinas? So panoorin po natin ang mga nagbabagang balita na ito.
Pangunahing layunin ng Department of Foreign Affairs na protektahan ang mga overseas Filipino workers saan man sila naroroon. Ayon kay Undersecretary Eduardo De Vega para sa Migrant Workers Affairs, malaya mga OFW na magdesisyon kung magpapadala sila ng pera o hindi sa loob ng tinukoy na panahon bilang pagpapakita ng simpatya kay dating Pangulong Duterte. Aminado si De Vega na mahirap ito para sa mga pamilya ng mga OFW sa Pilipinas na umaasa sa remittance. Ngunit binigyan diin niya na karapatan ng mga OFW ang kanilang desisyon.
Alam namin sa DFA, palagi nagre-remit mga kababayan natin. Kailangan ng kanilang mga kamag-anak sa Pilipinas. Hindi ko alam kung kaya nila na walang i-remit for 4 days. Ganun pa man, that is their right. Kung decision na magpapadala ng pera, nasa kanila yon. Pero kung dahilan, dahil sa politics, mauulit ko, hindi ito political repression.
Tiniyak din ni De Vega ang tulong ng DFA kay dating Pangulong Duterte at sa kanyang mga kasamahan sa The Hague.
At ako mismo bilang USEC for Migration Affairs, nag-authorize ako sa Philippine Embassy sa The Hague na bigyan ng assistance si President. Yung kunyari, at saka yung kanyang entourage. So binibigyan ng mga sweater, mga jacket, ganyan, ganyan. Ganyan. Sila na nagbabayad ng abogado nila. Siyempre, kaya nila yun, no?
Tungkol naman sa asylum request ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, sinabi ni De Vega na nasa Netherlands pa rin ang desisyon. Dapat daw ipakita ng Pilipinas na walang political persecution at totoong demokrasya sa bansa para kontrahin ang argumento ni Roque.
Kaya kung si Atty. Roque nandun, tapos sabihin political prisoner, eh meron tayong eleksyon sa Mayo. Oh, pwedeng lumabas dun yung mga opposition at siyempre. So, papaliwanag natin posisyon natin. Pero yung harang, hindi natin maharang yan kung yan ang desisyon ng Netherlands.
So kung hindi po magre-remit ng US dollars ang ating OFWs, eh maapektuhan po ang ating importation at mahihirapan ang mga namumuno ngayon.
Po, isang linggo nga pong hindi magpapadala ng pera ang ilang pong OFW mula Marso 28 hanggang April 4 bilang pagpapakita na po ng kanilang simpatya, no, sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ho ba ang inyong masasabi dito?
Well, if it will push through, no, malaking epekto 'yan sa mga namumuno ngayon dahil alam naman natin na kaya lamang nagsusurvive ang ating ekonomiya ay dahil sa OFW remittances kasi wala namang namamanufacture ang Pilipinas, ano, at wala rin tayong napoproduce, no? Nag-i-import tayo lahat, no? Bigas, kahit nga pakong bakya, no, simpleng-simple, pakong bakya ini-import pa natin. So sa pag-import po, ang ginagamit ay US dollars. Hindi naman tatanggapin ang Philippine peso or any other currency sa importation. So kung hindi po magre-remit ng US dollars ang ating OFWs,
Isang matapang at estratehikong hakbang ang ikinasa ng mga OFW. Isang linggong pagtigil ng remittances sa Pilipinas upang iparating ang kanilang mariing panawagan sa Administrasyong Marcos. Pauwiin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mula sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, nag-aalab ang damdamin ng maraming Pilipino sa ginawa ng Administrasyong Marcos Jr. laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-aresto sa kanya at pagkakakulong ngayon sa ICC Detention Center ay nagdulot ng malawakang pagkondena, isang hakbang na itinuturing ng marami bilang iligal at isang anyo ng political persecution. Dahil dito, sunod-sunod na protesta at prayer rallies ang isinagawa ng mga Pilipino, hindi lamang sa bansa kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo.
Sa Europa mismo, kung saan matatagpuan ang ICC, matinding suporta ang pinakita ng mga overseas Filipino worker. Hiling nila, pauwiin na si Pangulong Duterte sa Pilipinas. At upang idiin ang kanilang panawagan, inilunsad ng grupong Maisog Croatia ang OFW Zero Remittance Week, isang kilos protestang layong patigilin ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas bilang malinaw na mensahe ng pagkondena sa Administrasyong Marcos. Kinumpirma mismo ng grupo ang hakbang na ito.
Kinukumpirma ko po na mag-uumpisa po ang OFW Zero Remittance Day on the 80th birthday of our beloved former President Rodrigo Roa Duterte, which will be on March 28 until April 4.
Bukod dito, isang panawagan ang ipinaabot ni Maisog Croatia Vice Chairman Erwin HR, isang hamon sa lahat ng OFW sa buong mundo na makiisa sa naturang protesta. Anya, ito ang kanilang paraan upang marinig sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at agarang ibalik sa bansa si Duterte.
And I hope that our present respected President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr., will hear us, OFWs. Please send our beloved President Duterte back home. Please. I have nothing against you. Just please send him back home. This is the call for all OFWs around the world. Thank you.
Simula nang makulong si Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands, araw-araw nang may mga Pilipinong dumadalaw sa labas ng pasilidad. Isang malinaw at matinding mensahe sa buong mundo, hindi bumibitaw ang kanilang suporta sa dating Pangulo.
At bumabati rin po pala ako ng Happy 80 birthday ng ating former President Roa Rodrigo Duterte. Kayo po mga kabayan, comment lang kayo sa inyong mga reaksyon. Ano po ang magiging mensahe nyo para sa kaarawan ng ating former President Roa Rodrigo Duterte? Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon. Maraming salamat sa inyong panonood.